May nabili nga akong bagong-bago at napakagandang kawali. Hinintay ko pa talaga mag-sale to dahil gustong-gusto ko nga sanang bilhin. Excited na pa mo ako maggisa dito, kaya lang ang problema, hindi pala siya pwede sa induction cooker namin. Kaya ang lagay, ipapamigay ko na lang to sa inyo. Sino kaya ang may gusto? Naksyuta? For today's ganap nga, nagising nga ako na nagsasaing na tong si Bebo. Merano piya siguro. Bali yun natira nga namin giniling kagabi, eh ito torta na lang daw niya at sakto-sakto may uwi nga si mami nitong malalaking hipon. Kulang pa nga daw yung itlog na nilagay niya doon sa giniling kaya nagpakuha nga siya sa akin. Kaya lang nuko, nung pagtingin ko rugo sa rep namin, walang laman. Kaya bumaba muna ako dito sa bahay nila mami at nangutang muna ako ng ebon. Binidyoan ko talaga yung pagkuha ko ng itlog para kapag ka nagtaka sila, alam nila kung sino yung kumuha. Tuwing nagpapaluto nga sa akin ng giniling si Bebo, dinadagdagan ko talaga yung luto ko dahil alam ko kinabukasan gusto niyang magtortang giniling. Kaya naman ito yung ulam namin ngayon tanghalian, tortang giniling at malalaking hipon. Malagad lang kami mag-ulam ng hipon guys dahil hindi namin nachechempuan yung nagtitinda niyan at bukod dun napakamahal. Nakakakain nga lang kami ng hipon kapag merong catering sa amin. Pero alam nyo ba, isa yan sa mga favorite kong ulamin na talaga naman kahit gabundok ang kanin ko, mauubos ko talaga. Matapos nga kaming kumain, dumating naman si Angeline at Angelo mapagmahal. Timbang nga ulit itong si Nanay at in fairness, pasexy siya ng pasexy. Malapit na nga kami magkatimbang, kung siya nga ay sixty-two, ako naman ay fifty-four. Kinagabihan nga, hindi na namin alam kung anong kakainin namin din eh. Kaya naman nagpasama na lang to sa akin si Bebo sa bisita at kami nga ay manginain na lang dun. Malapit lang naman yung bisita dito, aabutin lang naman ng five minutes yung biyahe namin. Kami kasi nagtitinda ng tuhog-tuhog dun dahil ang balak ko yun na lang din ang ulamin. Hindi ko alam kung ako lang, pero inuulam ko talaga ang mga fishball. Nagkataon lang ngayon na walang tinda si ate at dito na nga lang kami napadpad sa chichawan. Yung iba nga hindi chichaw ang tawag nila dito, parang mas kilala to bilang proben. Actually guys, hindi ako masyadong familiar dito sa proben na to dahil nagka-calorie deficit ako. Ala ko.
Wow!
Huwag na rin kayo magtaka kung bakit napakataas ng uric acid nitong si Bebo dahil napakahilig niya sa mga laman loob. Talaga namang matinding pamimigil na ang ginagawa ko dyan dahil bukas niya namamagana na may rayuma. Naksyuta! Ako naman eh, sobrang hilig ko talaga sa mangga kaya kahit anong mango shake ino-order ko. Hindi ito sponsor ng Machi Mango pero kudos sa inyo, kayo ang pinaka-favorite kong mango shake.
Woo!
Saan kasi kami mapunta kapag kami nadadaanan kaming Machi Mango, nagpapababa nga ako kay Bebo. Nadodoblihan ko pa talaga yung mga toppings niyan kagaya nga ng pearl, graham at mangga. After nga nun, bumalik naman kami dito sa Chichawan at umorder pa nga itong si Bebo. Ay, talagang bukas kanya, nene, milaka ring alti ngayon. Tapos nga niya kumain doon, eh nagpasama naman ako sa kanya na kumain ng ihaw-ihaw. Fishball kasi talaga ang target kong kainin ngayon at ulamin, kaya lang wala nga ako nabili. Kung matatandaan nyo nga, dito ako kila Nag-shoot ng Piliin Mo ang Pilipinas. Pero actually, ilang buwan ko ring iniiwasan yung mga ganitong pagkain dahil nagpapapayat nga ako ng sobra. Huling kain ko nga siguro ng inihaw ay mga dalawa o tatlong buwan na ang nakakaraan. Kaya naman deserve ko ngayon kumain ng marami. Isa nga sa mga paborito kong ino-order dito ay itong tenga.
Woo!
Hindi ko lang alam kung kaninong tenga to. Tenga ba to ng baboy, baka o manok. Alang, hindi ko talaga kapad yung mga sausawan na merong pipino. Kahit anong pagkain na may pipino, hindi ko talaga kakainin.
In.
Mapainumin man yan, burger o suka, ayaw na ayaw ko talaga sa amoy pala. Kaya naman yung suka na ginamit ko, yung suka na gamit kanina ni Bebo sa Chichaw o sa Probe.
Kaya
Mukhang hindi na nga kami makakakain ng dinner nito dahil naparami na nga ang kain ng Disney Princess.
mukhang Pauwi
Uwi na rin naman kami niyan, pero dumiretso muna ako dito sa tindahan malapit sa amin at ako nga ay bibili ng pansigang para bukas.
bukod
Bukod nga sa sinigang mix, bumili na rin ako dito ng tinapay dahil yan ang palagi namin kailangan sa bahay. Yung mga tao kasi sa amin, kahit anong oras na, meron pang nangangalutkot, danupan lang danupan.
yung
Sayang nga, hindi ko nalista yung mga kailangan pa namin sa bahay, pero bumili na nga ako nitong dalawang suka. Balik na lang ako dito bukas, walking distance lang naman to sa bahay namin. Yari nga namin mamayad, bumalik na kami sa sasakyan at kami nga ay umuwi na ng bahay.
min ma
Matik na yan, kapag ka madilim, hindi nyo na talaga makikita tong si Bebo. Abay, kahit yung camera na gamit namin, walang ma-detect. Naksyuta. Abe, alas otso na nga ng gabi, may nagdi-deliver pa pala. Kaya naman pinakuha ko na sa kanya itong bagong dating kong parcel. Pagpasok naman namin, nakita ko nga itong si Lily na sobrang bigat na. Naksyuta, balang grade four na timba. Ito nga si Lily ay isa sa mga anak namin na pinag-aral talaga namin sa private school. Pagbalik ko nga dito sa bahay, inayos ko na agad yung mga pinamili namin. Tapos binuksan ko na nga itong lagayan namin ng suka. Ito kasi sa amin, mapagsuka kami, itlog lang, suka ang ginagawa namin sa usawan. Kaya lang, at bala mo, mas mas lampa ako sa suka, kaya ginayak ko na yung damit kong panligo.
Kaya
Ito kasi sa loob ng bahay namin, malamig naman gawa nga na naka-centralized aircon kami. Kaya naman mas pinipili talaga naming maligo sa gabi para refreshing. Kung ako maligo, inayos ko muna itong malaking plastic dahil kami nga ay magpapalaundry na naman bukas. Ewan ko, at nang kalakas namin magdamit, hindi naman kami umaalis araw-araw. At sa dami namin pinapalaundry araw-araw, mukhang sa amin na talaga sila yayaman, naksyuta. Marami rin kasi kami nakatira dito sa bahay, si Dichi, si Apple, si Shaira Vlog, si Badjay at ako. Kaya sobrang bilis talaga maipon ito mga labahin namin. Pero syempre, iniwalay ko dyan yung mga underwear, panty at bra. Minuko, makarine naman kung pati yun isasama ko. Kung na nga nagkukusot ng mga yan, mahirap na. Baka makakita rugo sila ng latik. Maayos ko na nga lahat ng ipalolondry namin. Binuksan ko naman mo itong bagong dating kong kawali. Sobrang excited ako dyan kasi nabili ko lang yan ng one hundred seventy-nine pesos nung nakasale nga nung nine point nine. Ay, pinagmamalaki ko pa yan kay Bebo at proud na proud ako sa kanya dahil first time ko daw bumili ng matinong parcel. Aksyuta, gewa na akong bolang.
Sikat na sikat nga itong kawali na to sa TikTok, kaya pati ako nabudol dahil napakamura. one hundred seventy-nine lang, non-stick na yan. Pinaka-problema ko lang, hindi ko rugo ito magagamit dahil hindi pala pwede sa induction. O ano mong gagawin ko dito?
On.
Ay Diyos ko, diyang kapilan, Menggay. Kaya rin nga noon, naisipan ko na rin maligo dahil lumalagitik na ako. Ligo ko nga, abay, para akong bagong panganak dahil napreskuhan talaga ako ng bongga. Hindi na nga kami kakain ng dinner niyan, kaya naman nag-skincare na ako at ready na akong matulog. Totoo lang, marami nakakapansin na bakit lagi daw lumalangis yung buhok ko.
Tulog.
Ay nuko, mukha lang ako makuto guys, pero hindi totoo yun.
Ay.
Ikaw naman. Tuwing gabi kasi naglalagay talaga ako ng hair serum para nga kumapal yung buhok ko. Pagkatapos naman nun, abay kahit matutulog, kailangan fresh tayo at napakabango. Gamit nga itong Freesia ng Mister Essence. Fruity na floral ang amoy niyan at sinishake ko siya bago gamitin. Sa akin nga, hindi natagal niyan three to five hours at talaga naman napakabango nito.
Sa. Grabe.
Grabe, isang taon mahigit ko na palang gamit yung pabango na to, kaya subukan nyo na rin. Tingnan nyo, paubos na naman yung akin. Rin noon, hinahanap ko si Bebu. Diyos ko, mama nga na naman. Nabalo dito kay Bebu at ginawa niya rugong hobby ang pagkain ng kanin. Naksyuta!
Yan lang naman. Salamat!
five thousand five hundred seventy-five! Galing! Legit na magaling talaga itong bagong nilalaro ko. Ito nga yung P H Mine. Madali lang mag-register dito. Gamitin nyo lang yung link na ilalagay ko sa comment section. Marami nga kayo laro na pwede nyo pagpilian dito. May mga slots game at meron pang mga color game at napakarami pang iba. Kadalasan ko nga nilalaro dito itong Super eight.
Pinip.
Pinipindot-pindot ko lang siya guys na ganyan at hindi ko na rin namamalayan na nananalo na pala ako ng malaki. Pero syempre ito yung libangan ko lamang at ginagawa ko lang o nilalaro ko lang kapag wala akong mapaglibangan. Kagaya nga nito, nananalo ko ng maliit tapos biglang puputok ng isang libo. Syempre guys, choice nyo rin yan kung magkano yung ibebet nyo. Mas malaking bet, syempre, mas malaki yung tama.
Uy, one three! two thousand five hundred! two nine!
Lahat nga na magre-register sa link na ilalagay ko sa comment section ay magkakaroon sa akin ng ayuda. Go!
Yan lang naman. Salamat!